Hello guys! We are here at Takoyaki HimiKoh today. Nagda-dine in po tayo at kinukuha natin yung ating napanalunang Takoyaki HimiKoh, Japanese siomai at yung takoyaki food from the raffle na ginagawa ni Sir Jepoy Marcelo. So ito po yung Facebook page ni Sir Jepoy. Maraming salamat, Sir Jepoy, sa inyong paraffle at ako ang unang nanalo dito sa HimiKoh. So kiniklaim na po natin yung food, which is our Japanese siomai, and we have also takoyaki. May kasama na po yung drinks, mga katusok. So ayan na nga po, sa gusto pong magda-dine in dito sa HimiKoh, andito lang po yan sa upper part ng Villagio Mall, sa may food court lang po. So doon sa dulo, pagkapasok mo po ng elevator, tapos papunta doon sa mga restaurant na magkatabi lang po. So yan, makikita agad natin yung kiosk ng HimiKoh. And sa mga magda-dine in po, pwede rin po sila na tumatanggap din po sila ng order. Pwede nilang ipapadeliver or pwede po kayong mag-dine or mag-take away ng kahit anong food from the HimiKoh. So, may menu na rin po sila doon at marami po kayong pagpilian. So, for me, very recommended po. Masarap po yung takoyaki and pati na rin po yung Japanese siomai. So, meron din po silang Filipino siomai na pwede nyo pong pagpilian. And thank you din po dito sa dalawang staff na nag-entertain sa akin, maliban kay Ma'am Jen. So, Ma'am Jen, thank you po dito sa dalawang staff, kay Chef Paul po at kay Ma'am Munit. Sila po ang nag-assist sa akin. And super sarap po yung takoyaki at Japanese siomai. So, the rest po ng food, babalik ako dyan at order naman po ako. So, maraming salamat, Takoyaki HimiKoh, dyan sa Villagio Mall, Batha, sa Riyadh, Saudi Arabia. So, ayan po yung mga pagpilian natin, guys. Kung pupunta kayo dito, so check nyo lang po yung mga menu nila na naka-posting sa kanilang kiosk. And once again po, very recommended po. Super yummy po, ang sarap ng Japanese siomai and yung takoyaki. May kasama pang drink. So, pwede na po kayong umorder dito by takeaway or magda-dine in po kayo sa kanilang kiosk. And once again po, maraming salamat. And so, punta na po kayo dito. Thank you for watching. To God be the glory. Shukran!